Kumusta mga kababayan? Lahat ng taga-subaybay, kamag-anak man o hindi. Maraming salamat sa inyong suporta. Ito, maghatid balita ako ngayon mga kaibigan, September 2, 2024. Isang mabagyong araw sa ating lahat. Babala po ha, dito po kasalukuyang binabayo ng bagyong Enteng ang Bicol Region, Catanduanes. Dito po kami sa Santa Rosa, Laguna. Pabugso-bugso po din ang ulan dito. Alam ninyo, ingat po ang lahat, lalo na sa mga bulubundukin, tabing bundok, at tabing ilog. Alam nyo, kahit na malayo tayo sa bagyo, o malayo, huwag kayong pakampante at tag-ulan po at napapabalita na magkakaroon na ng La Nina. Kaya po, kahit na malayo sa bagyo, habagat po ang magpapaulan. Kaya ingat po ang lahat. Ang aking channel, gusto ko, bahala na kung sumweldo man ako dito, kung hindi man ako mag-viral, basta makakatulong ako sa kapwa-tao. Yan po, ingat po ang lahat. Makinig lagi sa mga balita. <clears throat> Ang unang mga binaha sa Samar Province kahapon, Linggo. Ngayon, Lunes, sa September 2, 2024. Ang bagyo, ayon sa PAGASA, nandito ngayon sa Bicol Region. Siyempre, pag sinabing Bicol, Quezon Province, hanggang Laguna, magkakasunod-sunod yan. Ibig sabihin, maulan po. Kaya ingat po ang lahat na alam naman natin kung tabing ilog tayo, makiramdam, hindi po pwede na patulog-tulog. Kasi ang ilog, <laughs> kahit habagat lang, bigla na lang pong naapaw yan pag talagang sobrang malakas ang ulan. Ingat po ang lahat ha. Maraming salamat sa unti-unti na rin akong napapansin dito sa ganitong parang nakakaboring na channel, Jeremias Combis. Pero pag nalalaman ninyo na ang aking channel ay nakakatulong pala, isipin nyo lang po. Alam niyo dito sa pagbablog, kompleto po dito. Kung gusto po ninyong Puro ngisi-ngisi, doon tayo sa mga joke. Kumpleto po dito eh. Ang akin, kahit seryoso pero kapulutan ng aral. Yan po, kailangan kumpleto po ang buhay ng tao. May kasayahan, mayroon din pong diskarte. Kasi kung puro ka lang ngisi, kakabagan ka, gutom ka na pala, <laughs> wala kang trabaho. Patay tayo dyan. <laughs> Kaya po, kailangan po pantay po ang tao. May ngisi-ngisi, meron din pong pagsisikap, seryoso. Gaya niyan, kung may mga kalamidad, alerto. Nakuha po natin, nakuha po natin. Ayan po ha. Alam po ninyo, nasubaybayan ko yung bagyo na yan eh. Dati, low pressure pa riyan, nandun sa parteng Mindanao. Ang tinatak niya, ganito pa ganito mga kaibigan. Oh. Ito kasing mapa ng Pilipinas. Oh. Nandito siya. Ito, Visayas. <laughs> Wala tayong drawing eh. Ito, Visayas, yan. At siyempre, kadikit na niyan ang Bicol. Oh. At papunta na ng dulong Luzon. Kaya ang hatak ng habagat niyan, paikot. Paikot. Di ba? Ay lalo na magbe-ber month, ang amihan kasi nandito nanggagaling eh. Ha? Parang kung magsalubong yan, at saka ang habagat kung galing dito, naku, matindi pong mga pag-ulan yan. Kaya yan po, ingatan po natin, abnormal ang ating panahon, climate change, sinasabi. Pero yung mga ulan at baha, siyempre may <laughs> matagal na po yan. Yung sinabi na El Nino, matagal na pong nangyari yan. Pero bakit na marami ang mapipinsala ngayon kung kumpara mo sa noon? Halimbawa, yung mga napapahamak na tao, may buhay. Ang total dyan ay kukunti ang may buhay noon <laughs> kaysa ngayon. Kaya po, yung dating mga tabing ilog na walang nakatira, siyempre alam naman ng mga ninuno na binabaha yan. Ay, bakit ako titira dyan? Malaki man lupa. Dito ako, dito ako. Pero ngayon, dumadami ang tao, siyempre, talagang napilitan na na tumira na sa tabing ilog.
I love styling my hair.
Kahit na
How we can keep our skin healthy and fresh BP.
i-evacuate mo man yan,
Celeteque 2-Step Hydration.
eh, babalik at babalik kung lalo na kung ang kanyang trabaho ay nandoon, malapit doon sa lugar na yan.
Super 6-Day Celeteque Hydration Facial.
Bakit pa natin iwas-iwasan? Metro Manila po, kahit walang bagyo, pag sinabing ulan, binabaha kaagad yan. Kahit sabihin mo natural na ulan, babahain kaagad yan. Kasi po, puno na po talaga. Ha? Hindi lang naman tao ang titira, babahayan mo. <laughs> Di ba? Tapos tatambakan mo pa yung dagat.
Yun po ang problema sa atin. Kaya po, hindi po malayo yung mga balita na ilang ilang dekada lang lulubog ang Metro Manila. Yun po yun eh. Siyempre, sa dami ng tao na wala nang matirahan, titirahan ng tabing ilog, gawing yung tabing dagat at tambakan at gawing mga establishment. Yun po ang malaking problema. Hindi lang po yan sa Pilipinas, buong mundo na po yan. Kaya po, iba yung pag-iingat na lang. Kasi sabi ng Panginoon, kumilos ka tao, tulungan kita. Di po pwede na puro lang tayo panalangin tapos nandun pala tayo na patulog-tulog tayo doon sa ating bahay na sa tabing bundok. Kaya po, iba yung pag-iingat po. Kasi pagka ulan ng ulan, kasabihin mo mahina naman ang ulan, lalambot po yung bundok, guguho po yan. Lalo na ka ang lupa ay buwaghag. Ay, kaya ako magkikwento ko sa inyo, hindi naman ako nagsisinungaling talaga eh. Halimbawa sa Bohol, taga Bohol kaya si aking may bahay. Iba ang lupa doon, adobe. Kahit hindi, wala akong nakita doon naglandslide na malaki eh. Kahit doon sa sinabi nilang Carmen, yung mga bangin doon sa Chocolate Hills. Walang gaano naglandslide kasi ang lupa adobe, madikit. Kaya po, pero hindi <laughs> pa rin pinapayagan, di ba, na tumira ka doon sa mga bangin. Kaya lang po, yan na nga, sa sobrang dumadami na ang tao, kuminsan napipilitan na talaga na tumira doon. Kaya ang mga iba yung pag-iingat na lang po. Sige. <clears throat> Ano na? Nakikita nyo naman, no, na parang simoy Pasko na. Ang ating mga video, mga kaibigan, mag-upload tayo ng mga awitin ng mga tungkol sa Pasko para po maibsan man lang ang ating mga problema na dinadala. Ang pag-celebrate ng Pasko, kahit walang pera, basta po masaya lang at walang sakit, salamat na tayo sa Panginoon. Kaya ang pagdiriwang po ng Kapaskuhan, ayan po'y papuri sa Diyos. Siya. Narinig niyo ang ating background? Ulan. Ay, tag-ulan na talaga ngayon. Pero pag sobrang init naman, reklamo naman tayo. Kaya po, anong gagawin ng tao para maiwasan ang mga sakuna? Laging handa po. Kasi pag mga ganyan, bagyo, May mga babala po yan. Ang pinakamahirap po na kalamidad, itong lindol. Kaya po tinuturo po yan sa mga eksperto kung paano kumover, kung paano, kasi wala po yung babala. Pero sa mga bagyo, mga kaibigan, alam na alam po yan. Mag-umpisa sa low pressure pa lang, ay binabantayan na yan ng ating PAGASA kung saan dadaan. At may mga sukat na ng ulan. Kaya po, ano po, hindi po natin masisi kung sabihin natin na bakit nagpabaya ang ating mga leader na walang mga babala. Kompleto po sa babala. Kaya lang po madalas binabaliwala natin. Gaya nito, gaya ng aking channel, lagi po akong ngawa na ngawa, nagpapayo. Pero kung hindi po ninyo intindihin, ibaliwala, ay hindi natin maiwasan ang sakuna. Yan po, pagdarasal, pag-iingat ang magkasama. Ingat po tayo. Advance Merry Christmas. Lagi kong babanggitin ang Christmas kasi ber month na ngayon. Patuloy lang sa mga pangarap. Ingat tayo palagi.